Alam nyo ba, mga kaibigan, na halos lahat daw o karamihan sa mga nahuli dyan sa NCAP ay puro mga motorista or mga nakamotor? Sabi nga ni MMDA na Gabriel Go, eh meron na raw silang mahigit 50 na rider na nakuha ng picture at bibigyan nila ng show cause order. At 90% daw doon ay puro mga nakamotor. Meron din naman daw silang padadalhan ng letter na naka four wheels, pero mas marami daw yung nakamotor. Ang sakit, di ba, mga kaibigan? Puro mga nakamotor ang mahuhuli at matitikitan dahil naglagay po sila ng kung ano man sa kanilang plaka. Kaya lagi ko sinasabi na huwag na po tayo maglalagay ng kahit ano sa plaka natin. Hayaan na po natin kung ano yung plaka na ginagamit natin. Huwag nyo lagyan ng cover, huwag nyo lagyan ng bracket para mas maiwasan natin ang aberya sa kalsada. At ang masakit pa din yan, mga kaibigan, kapag napatunayan nila na ginawa mo yun o sinadya mo yun, eh, pwede tayong makulong ng 6 months hanggang 2 years. So, mabigat po yan at pwede pa tayong magmulta ng 5,000 to 10,000. Pwede din masuspinde yung ating lisensya at pinakamasakit yan ay baka ma-revoke pa. Yan ang pwedeng mangyari sa atin kapag po tayo ay pumasok sa EDSA at nahula at nakuhanan pa tayo ng picture. Isa pa, mga kaibigan, ito po ay paalala din sa lahat na dumadaan sa EDSA na tuloy-tuloy po ang panghuhuli nila. Halimbawa, natikitan ka ngayon or napicturan ka ngayon sa isang lugar, pero pagkalipas sa bandang dulo, eh meron ka pa rin ginawang violation, natapitikan ka pa rin, ay magmumulta ka pa rin. Ibig sabihin yan, tuloy-tuloy o unlimited ang huli sa'yo hanggat hindi ka tumitino or hanggat hindi mo namamalayan na or hanggat pwede kang mahuli ay mahuhuli ka nila. Hindi po yan one time lang, mga kaibigan, hindi one time na huli. Yan po ay only huli. Kaya kung ako sa inyo, sumunod lang po muna tayo ngayon sa batas trapiko, especially dyan sa EDSA. Kasi nga, ginagawa naman ng paraan ng mga grupo natin, ng mga riders natin, na mapaganda yung sistema ng kalsadahan natin dito sa Pilipinas at syempre para matugunan at matulungan ang mga rider na katulad natin. Okay kayo, ano sa tingin nyo ba? Tama ba ang NCAP or hindi? Kasi nga, nakakatulong ba or mas masama ba talaga sa NCAP? Pero sa ngayon, yan po ay batas na kailangan natin sundin at kailangan po tayong sumunod. Kung hindi, maaari tayong magmulta at mag-penalize or mag-penalty kapag hindi po natin sinunod yung batas na talaga naman amendment pa. Okay? So, laging sinasabi sa inyo, mga kaibigan, mag-ingat po tayo lagi sa biyahe, sumunod sa batas trapiko, at laging mahinahan po tayo pag tayo po ay na checkpoint. Okay? So, yun lang, mga kaibigan. Maraming salamat. Bye-bye. Thank you.